Sino nga ba at nasaan ang nanay ni Gon Freecss? Yan ang katanungan sa akin ng marami sapagkat hindi pa ipinapakilala o ipinapaliwanag ng kwento ang katauhan ng nanay ng ating bida. Isang beses lamang binanggit ni Mito, Ging at ni Gon ang kanyang nanay. Matapos ito, hindi na nagbigay ang istorya ng mga detalye tungkol sa pagkakakilanlan ng misteryosong babae na minsang dumaan sa buhay ni Ging. At meron pang mga tagahanga ng istorya na nagsasabing ang nanay ni Gon ay walang iba kundi ang nen ng kanyang ama na si Ging. Ang isa sa pinakasikat na teoryang kumakalat sa internet ukol sa nanay ni Gon ay ang paniniwala na wala talagang ina ang ating bida. Bagkus, binuo siya ni Ging sa tulong ng kanyang nen. Naging posible ito sa pamamagitan ng kapangyarihang nakapaloob sa isa sa mga baraha sa Greed Island. Ito ang card number seven na may pangalang Pregnancy Stone. Ayon sa description ng card, ang kahit na sinong tao na magdadala ng bato mula sa baraha na ito sa loob ng isang buwan ay magbubuntis o magdadalang tao, kahit pa isa siyang lalaki. Pwede din silang mamili kung ano ang kasarian ng magiging anak nila. Naniniwala ang marami na ginamit ni Ging ang Pregnancy Stone card, binitbit niya sa loob ng isang buwan ang bato, pinili niya na magkaroon ng lalaking anak at ipinagbuntis niya si Gon sa loob ng siyam na buwan. Siguro, ang Pregnancy Stone ay merong epekto na palitan pansamantala ang kasarian ng isang lalaki habang nagdadalang tao siya. O kaya naman ay may abilidad ang card na magpahiram ng bahay bata sa mga lalaking gumagamit ng baraha upang maging posible ang pagbubuntis nila. Kung hindi ganito ang epekto nito, posible na ginamit ni Ging ang Hormone Cookies card o ang barahang may kakayahan na palitan ng kasarian ng isang tao sa loob ng dalawampu't apat na oras. Sa pamamagitan ng pagkain nito ng maraming beses, pwedeng maging babae si Ging sa loob ng siyam na buwan at dalhin niya si Gon sa kanyang sinapupunan. Ang teoryang ito ay pinapaniwalaan at sinusuportahan ng madaming tagahanga ng istorya. May mga nagsasabi pa na pagkatapos isilang ni Ging si Gon, ginamit niya ang isa pang card na may pangalang Panda Maid, isang klase ng hayop na magaling sa pag-aalaga ng mga paslit at bata. Sinasabi na ang Panda Maid ang nag-alaga kay Gon bago iwanan ni Ging ang bata kanila Mito sa Whale Island. Tumutugma ang paghalili ng Panda Maid sa pag-aalaga kay Gon sa stuffed toy na pumapalit kay Ging sa tuwing hindi siya nagpapakita sa mga pagpupulong ng twelve Zodiacs. Isang detalyeng parang nagsasabi sa atin na inasahan niya nga ang Panda Maid para alagaan ang kanyang anak. Napakaganda ng teoryang ito. Nagpapakita lamang na ang level ng kaisipan at ang galing ng obserbasyon ng mga tagahanga ng Hunter x Hunter ay sobrang kakaiba. Kaya napapansin nila ang mga napakaliliit na impormasyon sa kwento at gamitin ito para masagot ang mga bagay na hindi pa natin alam sa istorya. Ganun pa man, kung ako ang tatanungin kung naniniwala ba ako na wala talagang asawa si Ging at siya ang nagdala kay Gon, ang maisasagot ko ay hindi.
Hindi ako naniniwala na ginamit ni Ging ang mga cards ng Greed Island upang likhain si Gon. Hindi dahil sa may sarili akong teorya ukol sa usapin na ito. Bagkus, may mga detalye din sa kwento na nagsasabing hindi gagawa si Ging ng ganito mga bagay para masunod ang kanyang kagustuhan. Una dito ay dahil sa kanyang pag-uugali. Totoong si Ging ay kadalasang makasarili, suwail at sobrang kakaiba. Pero ang hunter din ay simple at mahiyain, kaya ayaw niyang kumuha ng atensyon ng maraming tao hanggat maaari. Kahit pa ang mga taong ito ay malalapit sa kanyang anak. Ang pagiging simple at mahiyain ni Ging ang rason kung bakit ang hirap isipin na magdedesisyon siyang buntisin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pregnancy stone card. Babaguhin niya ang kanyang anyo para maging isang babae o lilikha siya ng anak gamit ang nen kahit hindi pa siya handa at alam niyang balang araw ay magdadala ito ng madaming atensyon patungo sa kanya. Ang pangalawang dahilan kung bakit hindi ako naniniwala na lilikhain ni Ging si Gon sa pamamagitan ng nen ay dahil hindi siya gumagawa ng mga bagay na maituturing na kalabisan sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Natatandaan niyo pa ba noong sinabi ni Ging na tumanggap siya ng mga donasyon at tulong mula sa iba't ibang tao upang maipagpatuloy lamang ang kanyang planong diskubrihin ang isang ruins? Siya ang isa sa pinakamagaling na nen user sa mundo at siguradong kayang-kaya niyang magnakaw sa bangko o mangikil ng mga mayayamang tao. Pero hindi niya ito ginawa. Naaalala niyo pa rin ba noong inilahad ni Ging na alam niyang may masamang plano si Pariston hindi lamang sa Hunter Association kundi pati na rin sa buong mundo? Siguradong kayang patayin ni Ging ang kapwa Hunter sa isang iglap, pero pinipigilan niya ang kanyang sariling gawin ito hanggat maaari. At nasa memorya niyo pa rin ba noong ikinuwento ni Ging na meron pa siyang apat na bagay na kailangang makuha upang makapunta sa Dark Continent? Siguradong mapapasa kamay niya ang apat na bagay na ito kung gagamitin niya ang kanyang kapangyarihan. Subalit, hindi niya ito ginawa, sapagkat si Ging ay hindi inaabuso ang kanyang kakayahan sa paggamit ng nen para sa pansarili niyang kagustuhan. Kaya tiyak akong hindi siya aasa sa nen para mabuo si Gon o magkaroon ng sariling anak. Ang pangatlong dahilan kung bakit naniniwala ako na hindi lilikhain ni Ging si Gon sa pamamagitan ng nen ay dahil kahit ang kwento, ipinapakita na si Ging ay hindi pa handa maging isang ama. Ito ang rason kaya iniwan niya ang paslit sa kanyang pinsan na si Mito. Ito ang dahilan kung bakit ayaw makita ni Ging si Gon. At ito ang punot dulo kung bakit hindi alam ni Ging kung paano haharapin si Gon noong nagkita sila. Hindi pa handa si Ging maging ama, kaya mahirap isipin na lilikha siya ng isang bata dahil lamang sa kanyang kagustuhan. Pero kung hindi gawa sa cards ng Greed Island o nilikha ng nen si Gon, sino ang tunay na nanay niya?
Ang pangalan o pagkakakilanlan ng ina ng ating bida ay hindi ko pa masasabi syempre. Subalit, kung nasaan siya at kung paano siya nakilala ni Ging ay mga katanungang masasagot ko sa tulong ng ilang detalye na ipinakita sa istorya. Naniniwala ako na ang nanay ni Gon ay wala sa ligtas na mundo at nakilala ito ni Ging sa Dark Continent. Maaaring nagulat kayo sa aking sinabi sapagkat alam nating lahat na kay Ging na mismo nanggaling na hindi pa siya nakakapunta sa Dark Continent. Kaya para mas maintindihan nyo, ipapaliwanag ko ito ng dahan-dahan. Kung napanood nyo ang aking video na nagpapaliwanag sa katauhan ni Don Freecss, sinabi ko dito na ang manlalakbay at si Ging ay iisang tao lamang. Na sa isang punto ng kasaysayan, nagawa ni Ging na makapunta sa Dark Continent bitbit ang pangalang Don Freecss at pagkatapos nito ay inumpisahan niya ang paglikha ng isang librong nagsasalaysay ng kanyang paglalakbay at nagpapaliwanag sa mga kayamanan at nilalang na matatagpuan sa Dark Continent. Ang pangalan ng librong ito ay Journey to the New World na merong dalawang parte. Ang unang edisyon ay tinatawag na East dahil tungkol ito sa silangang bahagi ng Dark Continent. Nagawa ni Ging o Don na matapos ang East Edition at pinalano niyang maglakbay sa kanlurang parte ng kontinente para kanyang maisulat ang West Edition. Pero maaaring noong uumpisahan niya na ito ay humarap siya sa isang pangyayaring nagpabago sa lahat. Ito ang pagtatagpo ni Ging at ng isang babaeng nagmula sa Dark Continent. Ang babaeng ito ay kanyang inibig at kalaunay naging ina ng kanyang anak. Ngunit dahil sa isang kaganapang hindi pa natin masabi, may nangyari sa nanay ni Gon. Wala pa tayong ideya kung ano ito, pero naniniwala ako na namatay ang nanay ni Gon na naging dahilan para maiwan si Ging at Gon. Dulot ng kaalaman ng Dark Continent ay hindi ligtas na lugar para sa isang bata, nagdesisyon si Ging na ihiwalay sa kanya si Gon. Pero bago ito, nirecord niya ang kanyang mensahe sa isang cassette tape at bumalik si Don Freecss sa ligtas na mundo. Ipinaliwanag ko sa inyo noon gamit ang hindi mabilang na ebidensya na si Ging ay may ability na maglakbay sa kasaysayan. Kaya gamit ang kanyang kapangyarihan, tumalon siya ng ilang beses sa nakaraan upang iwanan ang Journey to the New World sa nakalipas at magtungo sa Greed Island kung nasaan ang kanyang batang sarili. Dahil pareho silang Ging Freecss na nabuhay sa magkaibang panahon, ipinagkatiwala ng matandang Ging sa batang Ging ang kanyang anak na si Gon upang masigurado ang kaligtasan nito, habang ang matandang Ging ay babalik sa Dark Continent upang tapusin ang West Edition ng Journey to the New World. Pero, paano ko nasabi na si Ging at Don Freecss ay iisa at sa Dark Continent niya nakilala ang nanay ni Gon? Nasabi ko ito dahil sa isa pang bagay na iniwan ni Ging sa kanyang batang sarili. Ito ang cassette tape na naglalaman ng kanyang mensahe para sa kanyang anak.
Kung babalikan natin ang episode thirty-eight ng Hunter x Hunter, habang pinapakinggan ni Gon ang cassette tape na iniwan ng kanyang ama, ipinakita dito si Ging na nakasakay sa isang higanteng halimaw na nasa ibabaw din ng mas dambuhalang halimaw. Pero hindi ito ang pinakaagaw pansin, sapagkat ang pinakakumukuha ng atensyon ng marami ay ang mukha ni Ging sa tagpong ito. Mas mukha siyang matanda kumpara sa Hunter na nakita natin sa Chairman Election Arc. Hindi natin pwedeng sabihin na ang Ging na ito ay ang mukha niya noong siya'y mas bata pa, sapagkat alam nating ganito ang itsura ni Ging noon. At lalong hindi natin pwedeng ipagpalagay na ang pagkakaguhit ng Ging na ito ay binago matapos lamang ang ilang arcs, sapagkat ang dalawang disenyo ay parehong nasa twenty eleven version. Higit pa dito, pumukaw din ang interes ng mga manonood ang lokasyon kung nasaan si Ging sa episode thirty-eight, sapagkat ipinakita na ang Hunter ay nasa isang World Tree na mas malaki kumpara sa World Tree na meron ng ligtas na mundo. Ayon kay Ging, ang totoong World Tree ay merong taas na umaabot sa atmosfera ng mundo. Katangiang makikita natin sa eksenang ito. Ang malaking puno ding ito ay merong ugat na nakapatong sa mga bulubundukin at humihigop ng magma. Deskripsyon makikita natin sa tagpong ito. At sinabi din ni Ging na ang ganitong klaseng World Tree ay makikita lamang sa Dark Continent. Lubha itong nakakapagtaka sapagkat inilahad ni Ging ng maraming beses na kailanman ay hindi pa siya nakakapunta sa Dark Continent. Kaya kung hindi pa nakakatungtong ang magaling na hunter sa lugar, sino ang Ging na ito na nasa World Tree ng Dark Continent? Ang kasagutan ay walang iba kundi si Don Freecss, ang matandang Ging o ang ama ng ating bida na nagmula pa sa hinaharap. Maliban sa mga impormasyong ito na binanggit ko, madami pa akong inilatag na ebidensya ukol sa katauhan ni Don Freecss. Kaya inihiling kong panoorin niyo ang aking video na ginawa para sa kanya sapagkat sa ngayon ay mas pag-uusapan natin ang dahilan kung bakit nasabi kong taga Dark Continent ang nanay ni Gon. Naniniwala ako sa teoryang nagmula sa Dark Continent ang ina ng ating bida sapagkat una, iginugol ni Don Freecss o ni Ging ang kanyang buhay sa Dark Continent. Nilibot niya ang silangang bahagi ng mapanganib na kontinente at isinulat sa kanyang libro. Tandaan natin na ang lugar na ito ay maaaring isang daang beses ang laki sa ligtas na mundo. At kung inabot si Ging ng maraming taon sa paghanap ng ruins na pinapangarap niya, siguradong napakahabang panahon ang ginugol ni Don para maisa-isa ang bawat bahagi ng Dark Continent. Kaya hindi malabong mangyari na dito niya nakilala ang nanay ni Gon. Nabanggit din sa kwento na ang unang lahi ng tao ay nanggaling sa Dark Continent at nagpunta lamang sa ligtas na mundo. Kaya hindi imposible na merong natagpuan si Ging ng malakas na grupo ng mga tao sa lugar, kung saan kabilang ang babaeng kanyang mapapangasawa. Maliban pa dito, ang pangalawang rason kung bakit naniniwala akong nasa Dark Continent ang nanay ni Gon ay dahil sa pagkasabi ni Ging sa kanyang lola na naghiwalay sila ng ina ni Gon. Pero sa cassette tape, may impormasyong ipagtatapat si Ging tungkol sa ina ng kanyang anak na waring nagdadalawang isip siyang sabihin. Kaya si Gon ang kanyang pinagdesisyon kung gusto pa ba nitong pakinggan ang ilalahad ni Ging.
Maaaring nag-aalangan ng hunter na pag-usapan ang ina ng ating bida dahil pwedeng ang katotohanan ay patay na ang nanay ni Gon at hindi talaga sila naghiwalay. Naging ebidensya ito na nasa Dark Continent ang babae sapagkat imposibleng mamamatay ito dahil sa sakit, gayong merong card sa Greed Island na kayang magpagaling sa kahit na anong karamdaman. Malabo ding namatay ang nanay ni Gon dahil sa kagagawan ng masasamang tao sapagkat kayang-kaya siyang protektahan ni Ging sa ligtas na mundo bilang ang hunter ang isa sa pinakamagaling na nen user. Sa madaling salita, namatay ang nanay ni Gon dulot ng mga mas malalakas na banta at mas makapangyarihang kalaban, mga nilalang na makikita lamang sa Dark Continent. Ang pangatlong ebidensya din na nasa Dark Continent ang nanay ni Gon ay ang pagbago sa ilang mahalagang detalye ng kwento. Kung ating matatandaan, sa nineteen ninety-nine version ng Hunter x Hunter, ang nanay ni Gon ay kapatid ni Mito, kaya lumalabas na bayaw ng babae si Ging. Ganun pa man, napunta kay Mito ang pangangalaga kay Gon matapos mamatay ang kanyang kapatid sa isang aksidente. Ang impormasyong ito ay binago sa twenty eleven version sapagkat si Mito ay naging pinsan ni Ging, habang ang ina naman ni Gon ay hindi pa ipinapakilala. Ang twenty eleven version ay ang bersyon ng Hunter x Hunter kung saan idinugtong ng kwento ang Dark Continent Arc. Kaya naniniwala ako na hindi babaguhin ng kwento ang detalye ng isang mahalagang karakter kagaya ng ina ng ating bida kung wala siyang importanteng papel sa mga susunod na kabanata o sa Dark Continent Arc. Ang pang-apat na pruweba na taga Dark Continent ang nanay ng ating bida ay walang iba kundi si Gon. Nananalitay sa bata ang dugo ng isang makapangyarihang lahi mula sa Dark Continent. Kaya kahit wala siyang propesyonal na pagsasanay, nagkaroon si Gon ng kakaibang lakas na nagagawang mapantayan ang abilidad ng mga ekspertong mamamaslang, ang mga bihasang hunters at ang mga malalakas na nilalang. Ang pagiging kabilang niya rin sa isang angkan na nabuhay mula sa isang lugar na napupuno ng mga mapapanganib na halimaw, ang rason kung bakit may mga kakayahan si Gon na humihigit sa pangkaraniwang tao, kagaya ng malakas na pang-amoy, matalas na pandinig at malinaw na mata. At ang pagkakaroon din ni Gon ng nanay na nagmula sa Dark Continent, ang punot dulo kung bakit nabiyayaan ng ating bida ng kapangyarihang kaya lamang pantayan ng mga nilalang na nagmula din sa Dark Continent. Ayon kay Ging, sa tuwing naglalakbay ang sangkatauhan sa mapanganib na kontinente, bumabalik sila sa ligtas na mundo dala-dala ang isang banta o kalamidad na maaaring magdulot sa katapusan ng tao. Nangyayari ito bilang leksyon o kaparusahan sa buong sangkatauhan. Ibig sabihin, ang batas na ito sa Dark Continent ay maaaring naipataw din kay Don Freecss o sa matandang Ging. Kaya nung nagtungo siya sa Dark Continent, nagawa niya nga mabuhay sa mapanganib na lugar at nagtagumpay din siyang makaligtas sa mga nakamamatay na halimaw.
Subalit hindi niya naiwasan ang isang matinding pagsubok na makikita hindi lamang sa Dark Continent kundi pati na rin sa buong mundo. Ang hamon na ito ay ang tinatawag na pag-ibig. Nagmahal si Ging ng isang babae sa Dark Continent at nagbunga ito. Kaya noong bumalik siya sa ligtas na mundo, dala-dala niya na ang isang kalamidad o banta ng sangkatauhan na nabubuhay sa katauhan ng isang bata. Shoutout muna kanila, Genesis Cruz, Romel Austria, Jordan Isiha, pati na rin kanila Julius, Dude Imar T V, Chanel Balaod. Ito po ang aking paliwanag sa nanay ni Gon. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking paliwanag. Kung may mga katanungan pa kayo o gustong idagdag, ay huwag po kayong mahihiyang mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking videos. Ako po si J E, hanggang sa muli!